Good morning! Happy Wednesday morning. So for today's video, ito na naman ang pamilya di Magiba. Pupunta, magbibisita na naman kami ng isang piso. Diyan sa may line three. So meron kaming schedule na eleven thirty. So anong oras na ba? ten fifteen. ten fifteen? Sabi cellphone ko, di ko na makita. Ang laki pala ng bag na to. Yun. eleven thirty. Nawawala yung bag, nawawala yung cellphone ko dyan. Tapos meron pa mamayang hapon, alas singko. Tapos kahapon nga, di ba may binisita kami, maganda rin. Yun nga eh, kaso ano, madaming maganda sa zona na yun. Kaso puro tres habitaciones lang, tatlong rooms lang talaga. Pero malalaki. Yun lang, kailangan siyempre. Yung price nga. Punta na kami ng metro at update ko kayo mamaya pag andun na kami sa, sa place. Bye! Andito na kami sa San Fermin Orcasur. Oh. Ito yung una namin bibisitahin. Ito yung school ni Hani. Dito siya nag <laughs> dito nag-school si Hani, oh. Sa Sol, ilang parada lang? Ilang parada sa Sol, be? Size yata. Ito. Ito yung una namin bibisitahin. Maganda, maganda, maganda naman. Nakita namin sa ano. Ay. Oo. May tinignan kami dati dito kaso hindi namin maganda sana yung bahay kaso kinancel namin dahil yung pinaka-building niya sobrang luma na. Kaya, tas eighth floor siya, tapos yung basta hindi siya ganun kaano, hindi ba, luma-luma na yung building. Pero yung loob ng bahay, bagong reforma. Kinancel namin. Naka, nakalimutan ko na kung magkano yun eh. Ito naman is, hindi ko maalam, nasa two hundred algo yata to. two sixty yata to. Oh, magkano ba tong piso na to? Pao? Pao, magkano ba yung piso na to? Kalimutan ko na.
Di ba nakasulat sa'yo?
Hindi, sa WhatsApp siya eh. Ito yung ano, maganda rin dito eh. Dito yung naghanap-hanap kami na Pauli ng piso.
Pero kailan matatapos yung ano nyo, yung school year nyo? O ano nang, anong curriculum gagawin?
Ah, dito tayo nagdiya, di ba? Nag-Lidl. Dito tayo nagdiya eh.
Ah, gagawa kayo ng curriculum?
Ito, meron siyang ano, may ano dito oh, Lidl.
Ah, pinag-a-apply-apply na kayo. Ha? Nag-a-apply ka?
Maganda rin zona oh.
Anong, ano? Ano sabi?
Sa kabila ito.
Ha?
Wala pa.
Kabila.
Ay, dapat nagsalita tayo sa kabila.
Nire-reply pa.
Asa mayor. Ito yung mga building. Parang nanggana tayo dati dito. <laughs>
Oo nga.
Kasama si Robin Gabay.
<laughs> Oo. Pinuntahan na namin to. Ayan yung loob-looban, be, oh. Diyan yun, be. Kasi sabi ko sa inyo na pinuntahan namin. Yun yung ating unang-unang pinuntahan namin na piso, eh. Pero hindi namin tinuloy. Tinignan namin yung zona. Malayo yung Mercadona, sabi ni Bengay. Andun pa sa kabilang ano. Yan o, oh, yan yata yung building na yan eh. Yan sa harap natin. Yan ba yun, be? Dito rin pala yun. Titingnan namin. Oh, yung mga ano, street view. Nandun din kami galing, oh, yung metro. Parang malayo siya sa metro kasi. Kaya nag-off kami ngayon ni Jan eh. Kasi meron kami titignan ng tatlong piso. Tapos yung susunod dito sa eleven thirty, alas singko naman. Tapos isa lang agency yung alas singko, tapos may susunod pa na isa. <laughs> Talagang sinulit namin na ano. Tapos kahapon yung isa, maganda yung isa. Zona ng ano.
Magkano daw yan?
Ha?
Magkano?
Kalimutan ko na. Distrito Carabanchel. Maganda rin yung kahapon.
Nakakain mo.
Tinatawaran namin, ayaw eh. <laughs> May ano, walk-in closet. Ganda. Kaso tatlong habitasyon lang. Three rooms lang. Ayan yung sasabi ko sa iba oh. Ito yung una-una namin binisita. Ay, tinignan pala yung zona pero hindi namin pinuntahan mismo. Kinancel ko. Ha? Shunga. Ito yun pa eh. Kaya yun sa pinakataas.
Okay naman pala.
Hindi, yan yung una. Yung Periana, Pauli na hinahanap natin ha.
Eh, mas malapit pa to sa sentro.
Bakit yung punta natin dito parang iwan?
Sentro.
Ito yung sabi ko sa parang abandon na yung baba. Tingnan mo ba eh.
Ngayon parang okay.
Tama na yan, tama. Style.
Pero ang ganda ng bahay niyan eh. Aesthetic. Ano pa, paano ko?
Hindi sabi yung unang, unang dating natin parang walang abandonado yung
<laughs> Parang pangit ng una, no? Ito yan, no? Yung building na yun.
sa tempo lang ata yun.
Parang gumanda na yata. <laughs> Ano pa, paano ko ulit, Pao?
Sa tempo lang. Sa tempo lang.
<laughs> Ito yun. Yan yung building na yan, number one.
Adora.
Ha?
Maganda itong lugar na to.
Ay, no, Kali Adora. Kaso nga layo sa mga ano, walang grocery.
Hindi ba pwede walang grocery dito? Tayo pa.
Diyan sa eighth floor.
Hindi pwede walang grocery dito.
Aesthetic. Iaano ko ulit? Pinakancel ko. Tawagan mo ngayon. Nasa laptop ni Pauline yun. <laughs> Ayun, nasa laptop yun. Sa favorite. Sa paborito. Si, ano yun? Ting Clothing. Ay, clothing. Meet si clothing. Basta may ting yung agency niya eh.
eleven fifteen, eleven thirty yung ano namin. Maganda rin yung mga ano. Ay, masagasaan na tayo. Mga building.
Ay, ito yung ano, kinancel mo.
Parang ito may kukunin.
Yung may swimming pool yan eh.
Hindi ito.
Pwede.
Hindi ko kinancel. Wala akong kinancel.
Ito, ganito yung style.
Kinancel namin yung, ayun.
Ito, ano to eh, apat na kwarto.
May swimming pool nga to.
Oo.
Ito, paano nalaman?
Oo.
Klaro, may swimming pool to eh. Di ba, Pao? Swimming pool ba yun? Nakalimutan.
Tinype, tinype niyo to?
May swimming pool ba to? Nagmamadali ka eleven fifteen pa lang.
Nagmamadali ka, te. Okay ka lang.
Nakita, ala alala mo to?
Wow.
Oo, oh, hindi ah.
May swimming pool.
Kinancel ba natin to? Ay, hindi sumasagot to.
Oo, oh, yung swimming pool.
Ito yung hindi sumasagot. Ha?
Pero babae swimming pool mga
May hindi sumasagot, Pauline, yung kulay white na building na may swimming pool.
Ito yun eh. Kasi green eh.
Parang Orcasitas to, oh. <laughs> Sa Dodge.
Tanong ko nga dyan.
Dodge, eh. Dodge.
Wala bang ano dito? Ahensya ng ano, ipoteka? Dito tayo magpahanap.
Ba't di mo tanongin? Pauline, nasaan na yung twenty-seven? Ibang takali na yan.
Maganda rito ha.
Periana. Mga kalahi pala ni ano. Jang-jang, oh. Iba yung mga building naman dito, oh. Ito kaso, katulad ng pinuntahan namin sa ano, Orcasitas. <laughs> Ganyan na ganyan yung building. Yung binlog ko na may, may swimming pool. Ay, hindi ko pala pinakita. Hindi ko pala pinakita sa inyo yung, yung may swimming pool na pinuntahan namin.
Ganyan na.
Hindi, mag mag-aantay daw dito. Sabi niya, dito na.
Hindi mo alam kung magkano to?
Nakalimutan. Siya nga yung nagmensahe.
Balik ko na tatlong beses na
Hindi, hindi ito. No sé. Red piso to.
Parang ano to eh, three seventy yan.
No sé. Ito yung listahan ko. Oh. Sa dami listahan ko. Oh. Siyempre malilito ako. Oh. May listahan pa ako.
Ay,
Basta sa cellphone mo.
Ito sa liwanag.
mahal yan.
Mahal to eh.
eleven thirty on namin. Oh, may eight minutes pa kami. Ito siya, oh. May swimming pool to, te. May swimming pool yata to, eh. Tapos ito na may kabilang. Ito yung Dodge, oh. Kamukha anong building na pinuntahan namin. Oh, meron ditong halamanan. Ay, may tae. Ayan siya. May parking sa baba. Sino? Hindi naman na. Kalimutan ko na kung magkano to.
Ah, wala nang babago.
Ito siya, oh.
Ano ba yan?
Ayan, oh. Hindi mo makita. Ano ba yan? Ilang kwarto, te? Be?
Quatro.
Quatro.
Ah, tapos ilang square meter?
one thirty. Included na siguro yung garahe niya.
Ay, laki.
one hundred thirty. Tapos, magkano? two hundred?
Ah, yun pala yun.
three hundred seventy.
Hmm.
three hundred seventy dito? Dahil uwi na tayo. <laughs> Mahal pala. Mas mahal pa kay Julian to.
Nakalagay bang kontra-oferta?
Hindi.
May kontra-oferta to.
Ano nga, ano, kon, ano, de, ano, hindi, dapat malaman
No sé, ang ganda rin, oh.
Tanong mo na.
natin kung magkano ito down.
Oo, yun pala. Buti si Julian sinabi niya yun eh.
Down. Oo, mga ganun. Kunyari, magkano ito down. Para makonsider yung Hipoteca.
May pisina siya. Ang ganda. Fifth floor.
Banyo rin meron.
Hmm.
Oh, Pag
Ah, ha? Aga pa eh. Claro. Es muy, es muy temprano. Ito lang ba yung banyo? Reforma.
Hmm, ayun.
Ano yan? Dumi yan eh.
Asan yung ilaw?
Kasi ganyan din kay mama naman. Pwede yan yung ano, pinturahan. Ito, ito isa. Ito yung malaki, no? Tapos yung bintana. Ah, basag na yung salamin.
Ayan.
Ano yun?
Ayan.
Ano yun?
Una orden un poquito, estamos en septiembre. No, sí, he venido aquí porque tenía que ir, pero control horario no, pero vamos, se lo pregunto, le digo que os lo, que os lo diga por WhatsApp o, o que os llame. Luego están estos dos parquecitos como de niños también.
Ang ganda. Ah, ay, parke. Este.
Y luego allí hay como otra zona común que es como para sentarse, que mucha gente se sienta pues ahora en invierno cuando empieza un poco más de fresquito con el solecito y tal, va a estar ahí leyendo.
Ang ganda, oh.
Se pueden entrar por todas las puertas de momento, aunque sí, aunque sé que en principio lo quieren cambiar. Pero, porque así cada uno entra solo por una puerta.
Ang ganda.
Claro, pero es como que cada uno
Ang laki. Swimming pool. Sa fifth floor kami, dun yata kami umikot-ikot. <laughs> Ligaw na kami. Ang laki.
Esta es la otra zona que ya digo de sentar gente y luego aquí al
Ah, may ano dito. Pwede kang umupo. So, ito yung pinaka-entrada yata. Laki siya, oh.
Sa kabilang kwarto yun, hindi na sa atin. Kasi, ah, madali lang yun.
Ito, mayroong parmasya na dito. Nandito kami sa ano, eh, Mercado <laughs> na nagutom sila. Ayun.
Makukuha na kami. Ay, ito na lang pang sausaw. Oo, pa, din tigas na luto.
Ayan. Anong gusto niyong food?
Ito, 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 at saka yan, tortilla.
Mura lang may mga food nila. Ayoko na naman ng chicken.
Ayoko ng tubig.
Ito, ensalada.
Nasusuka na ako. Ensalada yan, eh. Yan, be.
Ito, masarap to, de rusa.
Yan, yan na lang pa.
Reserva.
Yan na lang. Ito.
May kutsara ba yan?
Ito, ito, saka ito, okay na.
Ang dami naman pa.
Na, diyan na está.
Okay na yan.
Ang ba't di mo maubos siya, saan mo dadalhin yan?
No, wag na to. Ito na lang, itong dalawa.
Sige.
Sige.
Kasi maano to, eh, ma malakas to.
Na, makakadiri.
Utot kayo rin.
Ito na lang, <laughs> ensalada grande.
Ito.
Tapos, ito. Ay, may arroz to eh.
Saan?
Arroz yan, no?
Ito yung salad eh.
Pwede huwag mo kainin.
Anong sarap ito, ito?
Ayoko kumain ng arroz.
Ito lang ako kukunin namin.
Ay.
Tsaka to.
Ano ba hindi?
So, wag na to.
Yep, kunin mo yan.
Ano mo, sasawa ng tinapay.
Ang sausaw yan dito, bubo.
Oh, sige. Tara.
Pwede rin to.
No, pwede rin.
Pero pwede na yan, vamos. Drinks, asan?
Eh.
Tubig.
Oo, tubig na lang.
Yung ano ko, wala ito lang. Oh, meron pa rin ensalada, oh. Boss mo, oh.
Salada gusto ko eh. Okay.
Okay, salmon. Parang gusto ko na ito. Ay,
Ay, may kanin.
Tanggalin mo na yung hummus. Lahat yan may kanin ng poke.
ayoko lang ka.
Ayan.
Sige.
Ito, teriyaki.
May kanin kasi.
Poke sal.
Ba't may kanin?
Gusto ko yung poke salmon. Ano yata yung rice nito? Hindi naman ano eh.
Bakit yan yung pinipili niyo? Ito yung malalaki.
Ito pala. Ito na lang.
Isang daw.
Kaya mas mura oh.
Magkano yan?
Yun na lang.
Well, eh, buksan mo na.
Tanggalin ko lang to.
Opo, wag na yan, be.
Oo, wag na yun. Pa na yun, gusto ko na. Magkano ba presyo nito? Ay, may.
Quatro lang to eh. Kaya magkano?
Quatro din.
Hindi.
Mas marami to. Gusto ko yan, Ibis. Gusto ko din, salada. Hati na lang tayo, be, sa isa. Hati kayo sa isa.
Dito kami. O, bili tayong dalawa?
Oo.
Isa lang.
Isa lang.
Tapos madami. Isa lang isa eh.
Iba isa.
Isa lang.
Puro ensalada naman.
Isa lang, tapos.
Ubus yan. Isa lang.
Eh, gusto ko yung salada eh.
Magkano yan? Quatro.
Ate tayo sa ensalada.
Okay.
Hindi naman. Tanggalin na ba to?
Tanggalin mo na yan.
Tanggalin mo na yan eh.
Tanggalin mo na yung hummus. Dito na oh.
Drinks, be.
Init na ito.
Sarap.
Hawakan mo.
Wow.
Nakainit na lahat siya.
Hmm, ganda. Ano ba to?
Ano na? Hindi akala ko nga din makita.
Serranito. Ito. Do ayoko ng burger. Oh, agwa yan.
Magkano ba to? Four?
Vamos. Ito na yung binili namin, oh. Ito ang tawag do. Ensalada rusa. Ensalada na na.
Lagyan kong asin ng konti.
Tinapay. Hmm. Tapos drinks. Dito kami sa ano, Mercadona.
Sabi dyan?
Pa,
Sa, kanina dito yung WhatsApp mo sa, sa ramen. Tapos i-abisan mo sa kanila. Darating daw bukas alauna. Magagraba daw para sa redes sociales.
Haluin mo, te.
May asin na to. Nilagyan mo lahat ng aceite, ah.
Hindi.
Andito naman kami sa pangalawang ano namin. Yung bibisitahin. <laughs> Ang layo naman sa metro. Metro tapos bus. Ang hirap. Tagong-tago yung ano, yung lugar. Tingnan nyo. Yung lugar niya. Kung ano yung mga bago ng building kanina, ito naman yung mga kalumaan <laughs> ng building. Kaloka. Di ba kanina yung, yung ano namin, hinalaw namin ng eleven thirty. Di na kami umuwi. Nag-stay na kami sa ano, Mercadona kumain. Tapos, ito? Ito.
Ayun o, twenty-two.
Kaya, ah, ito. Ito ba?
Ay, ay.
Ayaw, ayaw. Anong floor? Ang pangit pala. Bakit di kayo, ayoko dito? Ito, luma pala. Luma yung buildings. Titignan lang naman eh, meron pa isa.
Ano na ito?
Ha?
Siguro nineteen sixty-one to.
May may uniform na yun.
Ito ko, oh.
Ayoko na masikip.
Ay.
Ano siya, tagong-tago ang...
Anong year to? Year?
Tingnan ko. Aga pa. Ah, malapit na pala. Discúlpame.
Ala, yan na. Bakit? Patingin.
La propiedad me ha pedido retrasar la visita a las cinco veinte.
Sabi mo, ya estamos aquí en frente.
¿Ahora qué?
Entonces, ¿qué?
Discúlpame, ya estamos aquí. Si quieres ahora mismo.